Nawawala si Pagong, guys. Nawawala. Hinahanap niya. Nasaan? Nasaan? Nasaan siya? Ay, nandun pala. Ayun, oh. Ayun, sa kasulok-sulukan. Hmm. Sumuot dun sa sulok. Matutulog siguro. Nasaan, Mama? Hindi mo kuha? Ayun siya. Ah. Ha? Wait lang, wait ako. Anong gagawin mo? Hmm. Ha? May pupunta ito, isa, oh. Anong kukunin mo? May kukuhanin niya. Hindi namin abot eh. Nasa kasulok-sulukan. What? Tanyo, wala kaming ilaw. Oh, nakikiilaw lang kami dito sa kabilang kwarto. So, wala kami talagang ilaw. Kasi sira, oh. Hindi pa nagagawa ang aming ilaw. Ayan, oh. Ah, ah, okay. Sige na. Ayun daw. Ayun daw ang kanyang ano. Ayun daw. Nakuha niya, oh. <laughs> Ang daming kalat dito talaga sa amin. <laughs> Yun na, go. Kukunin niya yan. Tapos itatabi niya doon sa kama. Okay. Tatabi niya sa kanya. Hindi niya pakakawalan. Hindi niya pa gagalain. Ah, saan? Ayun, oh. Kinukuha, oh. <laughs> Nagkakandahirap sa pagkuha. Hindi na naman niya to pakakawalan. Itatabi niya doon sa kama. Hmm, ayan. Ayan, nakuha niya na. <laughs> Ah. Ay, galing daw siya. Oh, ah, so, oh, ay. Opo, opo, sige na. Oh, dali mo na doon. Okay, dali mo na siya doon. Mama, kunin mo na siya. Kunin mo na siya. Kunin mo na.
Ay, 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 iniwanan pa. Kunin mo. Iniwanan pa si Pagong. Mm. Naantok siguro ito eh. Kaya nagpunta doon sa sulok. Nyo. Nakakatuwa ding alagaan. So, balak ko talaga bumili pa ng isa. Sana kung maiuwi lang sa Pinas, ano? Ang ganda sana. Kaso, pag inuwi mo to, napakamahal nito, lalo na pag lumaki. After one year, gano'n na kaya kalaki ito, no? Madali lang siyang alagaan kasi ano, lettuce lang ng lettuce. Hindi pa siya yung makalat na klase ng ano. Oh, tapos ito yung kanyang mga lovebirds. Ayan, oh. Ang iingay ng mga yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Mm. Dalhin mo na doon, mama. Dalhin mo na doon. Sige na, pasok na kayo sa kwarto. Kaya kayo magluluto eh. Aya, aya. Hawakan mo na. Huwag mong ganyanin, away. Hawakan mo na. Hmm, hinila na. <laughs> Oh, ginawa na, Alana. Oh, sige na, dali mo na doon. Kay magluluto muna ng ating uh, merienda. Sige na, bilis na, mama. Yun ang kanyang, nakikita nyo yung ano na yon, yan. Yung ginawa naming kahon, ayaw niyang pagtulugan, hindi siya masyadong komportable. Ito, yung pag binaba ko siya dito sa lapag at hinayaan ko siyang uh, maglakwa-lakwa siya, doon siya natutulog dyan sa ilalim na yan. Yung ginawa ni Totoy na yan na ano, bag. Diyan siya natutulog, mahilig siya dyan, magsiksik. Oh. Akit na ka doon. Ah, tingnan niyo, madilim talaga dito sa aming kwarto, guys, kasi ano, wala pa talagang ano, wala pa talagang ilaw. So yung bayaw ko babalik pa ng mm, ano, mga ados pa siguro yon, no, next month. Next month pa kami magkakailaw.
Medyo malabo na ang kuha kasi nga walang ilaw. Go na, mama! So, that's it. Ako'y magluluto na muna guys ng aming meriendang sopas. After nun, kami ay matutulog na mag-ina. Mm.